Welcome po mga kaibigan, kamusta po kayo? Pag-usapan natin itong nangyayaring kaguluhan po dyan sa Senado at sasabihin ko po mga kaibigan, sa gitna po ng kaguluhan, lagyan po natin ng pag-asa. So itong video na to mga kaibigan, ito kay Chiz Escudero at kay Cayetano pag-uusapan natin. Titingnan lang po natin yung nangyayaring kaguluhan sa isip nitong si Escudero at yung pambabaluktot po niya mga kaibigan. Yung pambabaluktot niya sa tunay na nangyari. Simulan natin mga kaibigan, ha? Simulan natin.
May think that it is only a one-sided opinion with respect to their definition of forthwith na agad-agad.
Ayun mga kaibigan, agad-agad po ang pagkakaintindi niya sa forthwith. 'Di ba? Yun daw ang pinapagawa sa kanya, mali po. Ang nakalagay lang po dun is agad or same meaning ng kaagad. Pero iba po ang pressure ng agad-agad. Talagang mamadaliin ka niyan pagka word na agad-agad. Ang nakalagay lang po sa Constitution, sa Tagalog version ay agad. Hindi po agad-agad, magkaiba talaga yan. Merong pressure. Meron talagang itinutulak sa yung gawin ka ng napakabilis pagka ang ginamit mo, ang pagkakaintindi mo ay agad-agad. Diba? Agad lang po ang nakalagay doon. Walang pressure, kumbaga binibigyan ka pa ng time para makapag-prepare at simulan yung gagawin mo, yung ipinagagawa sa'yo ng Constitution. Mali po ang pagkakaintindi nitong si Chiz Escudero ng ipinapagawa sa kanya.
Nasaan yung mga nagrereklamong dapat agad-agad?
Agad-agad na naman mga kaibigan ha.
Nasaan yung mga nagsasabing ngayon na?
Ayan, ngayon na mga kaibigan, pronto, mali po talaga. Ang pagkakaintindi talaga nito, nasa kanyang utak, pine-pressure siya na bilisan, hindi po mga kaibigan. Dahil nga, word na agad lang po ang ginamit doon. Magkaiba po ang pressure niya, yung urgency ng dalawang salitang yan. Pagka agad-agad, eh talagang ano ka, doon sa kinatatayon mo, gumalaw ka agad yan. Mali po, agad lang po yun. Binibigyan ka pa ng time na mag-prepare pag agad ang ginamit. Tuloy.
Huwag nang pagpaliban, ba't ba dinedelay? Inupuan po na mahigit 2 buwan, magtatatlong buwan nga ito.
Ayun mga kaibigan, ito po ang pinakakasinungalingan na sinabi niya. December 2 po, dumating ang unang impeachment complaint. Pangalawa ay December 5, 2024 ha. And then December 19 po, tatlo po na impeachment complaints ang dumating ng December. December 2, December 5 at December 19 mga kaibigan. Ganito po. Titingnan natin kung talagang umabot ng 3 buwan ang sinasabing kasinungalingan nitong si Chiz Escudero mga kaibigan. December 2. So kailan magpo-perm ng isang buwan? January 2 mga kaibigan, di ba? Kasi December 2 eh, naipile lang ang unang complaint. So isang buwan yan ng January 2. So kailan magdadalawang buwan yan? February 2 mga kaibigan, di ba? February 2. Oh, Ang Congress, meron po silang 60 days, session days, para pag-usapan po yung complaints na yan. Para tingnan nila, ano ba to? Basura ba tong complaints na to? O meron ba tong substance and form? So yan po ang nakalagay sa Constitution at susundin po yan ng Kongreso. Yun ang ibinigay na takdang araw sa kanila para kumilos dyan. Wala pong 3 buwan na sinasabi nitong si Chiz Escudero. Napakasinungaling mga kaibigan, di ba? Ulitin natin. December 2, dumating yung unang complaint. Mag-iisang buwan niya ng January 2, syempre. Di ba? So kailan niya magdadalawang buwan? February 2, kailan na-file yung complaint? Yung articles of impeachment. February 5, mga kaibigan. So wala pong 3 buwan. Di ba? Kaya yung mga tanga na naniniwala sa sinabi nito ay mga kaibigan, mag-isip-isip kayo. Kayo naman ay mag-aral-aral ng kaunti. Di ba? Hindi natin agad dapat paniwalaan eh. Kaya nga sinasabi ko, kung ako'y nadiyan, talagang tatamaan ko itong si Chiz Escudero. <laughs> Kung senador ako mga kaibigan, tatanungin ko to eh. Ha? Tuloy natin.
Hindi inaksyonan.
Hindi daw inaksyonan.
Wala naman ako narinig na nagreklamo, na nasa na yung agad-agad.
Agad-agad pa rin, di ba? Mali ang talagang pagkakaintindi niya.
Sa kanila nakalagay immediately, may takdang araw pa. Now let me proceed to forthwith. I quoted this in my letter to all the senators.
Oh, nag-quote siya ng letters niya sa kanyang mga senador. Tingnan natin ang definition niya ng forthwith.
Forthwith, citing various cases.
Cases mga kaibigan ha. Cases ang sinite niya ha. Sana nagbigay siya ng example nang makita natin.
Mr. President, Your Honors, means within a reasonable time.
<laughs> Forthwith, nag-cite siya ng kaso, legal case, then binigyan niya ng definition yung forthwith galing sa kaso. Anong sabi niya? Reasonable time daw. Ulitin natin ha.
Within a reasonable time.
Within a reasonable time, mga kaibigan, kailan nagkaroon ng ganyang definition ng forthwith na within reasonable time? Tuloy natin.
Which may be longer or shorter period according to the circumstances of a particular case.
Ayan, according. O ayan mga kaibigan, pinakamaganda sana, ibinigay niya sa atin kung saan niya kinuha yan. Kung ako'y nandyan, tatanungin ko siya, saan mo ba kinuha yung definition na yan ng forthwith? Saan mo kinuha yan at naglabas ka ng kaso, nag-cite ka ng kaso, ibinigay mo sa amin na ito ay pwedeng shorter, longer time. Saan mo kinuha yan? <laughs> Ba't ganyan ang definition ng forthwith? Mamaya ibibigay natin definition ng forthwith. Sa legal ha. Kasi legal yung kinote niya eh.
It means it is elastic in nature.
Ayun, elastic in nature daw. <laughs> Tangina talaga mga kaibigan. Nakakapamura eh. Diba? Nakakapamura. Tingnan nyo, ulitin natin yung binigay niyang definition.
According to the circumstances of a particular case.
Oh.
It means it is elastic in nature.
Elastic in nature. Balik-balik natin.
Your Honors, means within a reasonable time.
Within a reasonable time. So, ginagawa niya dito, yung kanya talagang plano is masunod na yung mga time schedule. Doon niya ikinakapit yung forthwith. Huling-huli mga kaibigan, di ba? Kasi may mga schedule siya eh. Niloloko niya tayo na ang forthwith mai-schedule. Mai-schedule yung forthwith, mga kaibigan. <laughs>
Which may be longer or shorter period
Yun, which may be longer or shorter period. Magbibigay tayo ng definition ng forthwith mamaya.
according to the circumstances of a particular case.
According to the circumstances of a particular case pa, kompletong-kompleto siya mga kaibigan ha. Tingnan mo ha, i-schedule niya yung forthwith, pwede daw itong longer or shorter, at according to the circumstances. Wow! Napakatindi ng definition mo ng forthwith mga kaibigan ha. Sana binigyan mo kami kung saan mo kinuha yan. Nag-cite ka sana ng isang, alam mo yon, example.
It means it is elastic in nature
Elastic pa in nature ang <laughs> forthwith. Pambihira talagang katakot-takot na definition na ng forthwith dito sa hinayupak na to.
and varies with every case.
Ayun, and varies with every case.
Quote, it may be modified by circumstances and the nature of the duty to be performed.
Ayun, pasok na pasok sa kanyang katarantaduhang plano ng impeachment mga kaibigan, na pwede niyang baguhin, paikutin, lagyan ng kabalbalan, lagyan ng kagaguhan, di ba? I-twist yung mga sinasabi. Napakamadayang meaning ng forthwith ang sinasabi nitong demonyong ito mga kaibigan. Tuloy.
Marami po nagsasabi ng opinion na agad-agad. Kung
Hindi nga agad-agad tanga ka.
gaano karami po ang abogado, kung gaano karami po ang marunong at magaling, gaano din kadami
<laughs> Talo kita kung nandyan ako sa Senado.
marahil ang kanilang interpretasyon.
<laughs>
Pero nasaan ang probisyon ng saligang batas, desisyon ng korte nag-iinterpreta doon na nagsasabing agad-agad nga ang ibig sabihin niyan, samantalang hindi naman agad-agad.
Kailangan pa bang bumalik ka sa grade 1, hinayupak ka?
Ito mga kaibigan, ha, ito, pakita natin na ito ang meaning ng forthwith, mga kaibigan. Isa-isahin natin ha. Basahin natin. Forthwith. Hindi forthwith. Forthwith. Immediately. At once. Instantly. Directly. Right now. Straight away. Now. Then and there. There and then. Here and now. Instantaneously. Post haste. Fast. Speedily. Promptly. ASAP. Expeditiously. Momentarily. In short order. Tout sweet, straight up, tout sweet, pronto, double quick, straight away. Ano pa nakasulat dito? Instanter, forthright, mga kaibigan. Lahat po yan, mabilis ang paggalaw. Ano pa? Ano pa? Legal, mga kaibigan, ha? Legal meaning, in legal context, forthwith means immediately or without delay. Ano tong sinasabi ni Chiz Escudero na dapat ay shorter o longer? Na elastic pa daw, mga kaibigan, na pwedeng i-schedule. <laughs> Tarantado talaga, mga kaibigan, ano? Ulitin natin, in legal context, forthwith means immediately or without delay. It signifies a time commitment to perform an action or undertaking as soon as possible, implying a need for prompt action and a lack of excuses for delay. Lack of excuses dapat ang gagawin mo dyan sa forthwith. Ano ba? Here's a more detailed explanation. Immediately, forthwith demands promptitude and urgency in fulfilling an obligation. Obligation nyo yang impeachment na yan. No delay. It explicitly prohibits any unnecessary or prolonged waiting before taking action. Anong ginagawa ngayon ni Chiz Escudero? Pinaghihintay tayo, may waiting na nangyayari. Strong time commitment. It's considered a robust term in legal context. Robust term ang forthwith, mga kaibigan, signifying a strong obligation to act without hesitation. Implication of reasonable time. While forthwith implies immediate action, it can be interpreted to mean within a reasonable time, considering the nature of the act and the circumstances, mga kaibigan. So, merong reasonable time kang igagalaw dyan. Hindi reasonable time yung kalahating taon.
So, distinction from promptly. Pagkakaiba niya sa promptly. Forthwith often carries a stronger implication of urgency than promptly, which might suggest a faster action but not necessarily the fastest possible. Napakagandang ibinigay po ng sagot ng AI dyan, mga kaibigan. Yeah? Ano pa ang hahanapin ni Chiz Escuderong elastic? Diba? Pwede mong gamitin yung elastic but kikilos ka within a reasonable time. Diba? Kikilos ka, meron ka dang may time ka, nakaano ka eh. Kumbaga parang nasa swimming pool ka. Diba? Yun lang yung gagalawan mo. Doon ka lang maglalangoy-langoy. Doon sa time constraint na ibinigay sa'yo na reasonable time. Oh, ano pa? Tingnan natin ulit, mga kaibigan. Oh, forthwith, abruptly, right away, directly, instantly, now, straight away. Mga kaibigan, kung si Koko Pimentel ay magdadala ng 100 diksyonaryo at si Alan Peter Cayetano ay magdadala din ng diksyonaryo, mga kaibigan, ay mananalo po si Koko Pimentel pagdating sa paliwanagan. Sa forthwith, matatalo itong mga walang ngayang senador na itong si Escudero at si Cayetano. Tuloy natin, mga kaibigan.
Ang interpretasyon ng salitang immediately ng Kamara. Kung talagang immediately ang gusto, eh de sana ang sinulat ng mga nagsulat ng konstitusyon, immediately din tayo. Eh yung immediately
Ay tanga ka pala talaga, mga kaibigan. <laughs> Alam mo yung forthwith, meron dong formality at may bigat yung salitang yon. Diba? Binanggit ko na nga kanina, merong bigat doon sa salitang yon, kaya yun ang ginamit. Talagang bobo to, matatawag ka talagang engot eh.
nga ng House, hindi yun ang interpretasyon. Eh, tas tayo ganyan. If the prosecutors themselves, the complainants themselves were not that interested and sat on these complaints for over 2 months, tayo bigla ngayon, mamadaliin nila habang nagpabanjing-banjing
<laughs> Merong 60-day session na uubusin dapat ang Congress doon, hindi mo yun saklaw, sira ulo ka. Kung yun man ay huling araw nilang natapos, ha, nabigyan ng saysay yung mga complaints na yun, wala kang magagawa dahil yun ang nakalagay sa Constitution. Kung huling araw ninyo, wala kang magagawa, uutusan ka ng Constitution na magpatawag ka ng impeachment court.
sila ng mahigit 2 buwan sa mababang kapulungan.
Bobo talaga.
I agree with many here.
Ito.
Wala tayong choice forthwith, but I disagree.
Oh, ito pa mga kaibigan, isa pa tong tanga. Anong pagkakabigkas niya? Forthwith. Ha, ulitin natin ha. Ulitin natin mga kaibigan para walang daya.
I agree with many here. Wala tayong choice forthwith, but I
Forthwith.
<laughs> Forthwith. <laughs> Hindi forthwith. Malapit sa salitang poet eh. Di ba? Ulit-ulit.
Sa mababang kapulungan?
Here. Wala tayong choice, forthwith. But I disagree na sa Tagalog, agad-agad ang forthwith.
Forthwith.
Ha?
Oh.
Ang forthwith yung ano, ibig sabihin nun sa Tagalog is ano eh. Yan na yung susunod. Yan na yung gagawin mo.
Ayan ha, binabaluktot pa niya mga kaibigan yung meaning. Ito talagang dalawa ng babaluktot eh. Sari-sari sinasabi sa atin pang-uuto. Nakasunod daw yung gagawin. Wala po. Hindi po yan ha. Hindi po yan doon sa nakatutok na alam mo yun, yung parang matters na ite-take mo. Yan po ay time urgency ang nakalagay dyan sa meaning ng forthwith.
Oo, immediate yung agad-agad. Eh, hindi ako expert sa
Tingnan mo ha. Hindi siya expert mga kaibigan. Yung simpleng meaning ng forthwith at Tagalog na agad, hindi niya alam.
linguistics, pero medyo hindi agad ang Tagalog ng forthwith. Yung immediately, yon agad yon or agad-agad, di ba?
Bobo mga kaibigan.
So, maya-maya,
Later ang maya-maya.
hindi, ibig sabihin ng forthwith, sangayon naman ako eh, ang ibig sabihin ng forthwith, wala ka nang to
Kita niyo mga kaibigan ha, napipilitan na lang siyang baluktutin. Napipilitan na lang siyang gumawa ng mga palusot at alibay. Halata mo sa kanya eh, na alam niya yung meaning ng forthwith na agad yon. Pinipilit pa niyang baguhin, i-twist pa, baluktutin yung meaning para mapahaba lang yung pagdidelay nila mga kaibigan.
quote dos por dos, susunod na. O yun ang ibig
Hindi yun ang meaning ng forthwith, tanga.
sabihin ng forthwith. Yung wala ka nang hihintayin, yun na.
Hindi meaning nun ay next, tanga.
Kaya agree ako sa inyo na kailangan talakayin natin yung impeachment complaint. And in fact, I have to apologize to him.
Ayan.
Medyo mas tama ka na yung forthwith means agad. Pero
Oo, ayun mga kaibigan. <laughs> Inamin niya. Kaya lang, yung pag-amin niya may yabang pa rin na mas tama ka. Talagang tama si Koko Pimentel sa pagde-define niya ng forthwith. Ito, simulan natin mga kaibigan.
Its synonyms include immediately, instantaneously, instantly, presently, promptly, right away, right now, straight off, and straight away, among others. Considering that the 1987 Constitution was promulgated in both English and Filipino, we must examine its official Filipino translation.
Oh, ayan. Oh, ano sabi?
At dapat isunod agad
Agad mga kaibigan, di ba? Napakalinaw na sinabi talaga naman ng Constitution eh. Ito lang mga hayop na to ang talagang kung ano-anong sinasabi na pangbabaluktot at pangliligaw mga kaibigan. Nililigaw po tayo nito kasi nga meron talagang agenda to mga demonyong to mga kaibigan. Di ba? Kaya nga lagi kong sinasabi, Tayo po ay mag-ingat-ingat, maniwala sa mga demonyong ito. Di ba? Dinidemonyo itong mga to, si Alan Peter Cayetano. Dinidemonyo, mga kaibigan. Hindi na niya alam yung pagpapaliwanag ng ano eh, ng alam mo yun, merong sense. Di ba? Nonsense na ang sinasabi ni Alan Peter Cayetano na sinusulsulan naman ni Bato. Di ba? Alam niyo ba na, di ba? Si Jesus Christ, di ba? Tinukso siya. Tinukso siya, kagayang-kagaya ng panunukso nung ni Satanas kay Jesus Christ, ang ginagawa nitong si Alan Peter Cayetano, mga kaibigan. <laughs> Ganyan nanunukso ang demonyo. Yung bang parang ano, di ba, devil's advocate, na parang akala mo ang ganda-ganda nung ino-offer niya, pero hindi pala, mga kaibigan. Pandaraya at kasinungalingan pala. Di ba? Ganyan po ang nangyayari kay Alan Peter Cayetano. Sa bibig na niya galing, may plano ang demonyo. Siya ngayon, mga kaibigan, ay dinidemonyo. Di ba? Dinidemonyo siya, mga kaibigan. Eh ba, yun ba namang nakampi ka sa mamamatay tao hanggang ngayon hindi mo binibitawan yan? Di ba? Pag ikaw ay nakampi sa mamamatay tao, sino bang yung mga mamamatay tao na yan? Alam na alam niya naman eh. Di ba? Kung sino yung mga mamamatay tao na yan. Oh. Kaya nga, mga kaibigan, ito yung aking hinihiling lang ano. Tayo naman ay lumandas doon sa tama. Lumandas tayo doon sa simpleng mga bagay-bagay na madali nating ma-aksyonan. Diba? Hindi pwedeng mangibabaw ang technicality sa saligang batas. Ay ang ginagawa ng mga to, ang constitution nung bumotong 18 ay yung kanilang Senate rules. Diba? Ang constitution nila, yung kanilang Senate rules, hindi yung constitution na saligang batas natin, mga kaibigan. Talagang sinabi na ni Koko Pimentel, hindi na niya alam kung paano pang papaliwanag ang gagawin dito sa mga hayop na demonyong senator na yan, mga kaibigan. <laughs> So hanggang dito lang, mga kaibigan, tinirada lang natin ng konti dahil kailangan natin gawin ito. Hindi lang naman tayo, syempre, tatahimik dito kasi unang-una, nagbabayad ako ng buwis. Ayoko mapunta yung buwis na ibinabayad ko sa bulsa ni Sara Duterte, mga kaibigan. <laughs> So hanggang dito lang, mga kaibigan. Lagi kong sasabihin sa inyo, lagi po tayo mag-iingat, huwag agad natin paniwalaan ang sinasabi nitong mga maka-Duterte na to, mga kaibigan. Alam kasi nila na meron silang magiging benepisyo kung sakasakaling babalik itong Duterte. Kasi itong si Chiz Escudero, Duterte ang sumuporta dito, mga kaibigan. Kaya ang puwit nito ay ginigiling nito sa mga Duterte.
Siyang ano eh, yung Duterte Bloc, sina Bato, yan ang nagpaupo dyan, mga kaibigan eh. Diba? So, ulitin ko, mga kaibigan, papasalamat ako na sana naman magkaroon kayo ng konting kaliwanagan sa sinasabi natin dito. So, sa gitna po ng gulo, lalagyan natin ng pag-asa, mga kaibigan. Maraming salamat sa inyo. Naunawaan nyo sana yung mga pinaliwanag ko. Dahil unang-una, hindi naman tayo mahirap makaintindi. Hindi tayo lawyer, political science lang po nag-graduate ako. Pero may common sense tayo, mga kaibigan. So hanggang dito lang ulit. Pag-asa po ang kailangan na ibigay natin. Pag-asa pero galit tayo, mga kaibigan. Maraming salamat.